Ang araw na ito'y muling pagkabuhay niyang mananakop ng sangkatauhan. Diwang ipinunla nitong pagdiriwang ay ating minana sa mga magulang. Ito ang tagumpay ng Santa Iglesia. Hindi sa patalim, lakas at sandata. Mano pa'y sa bisa ng ating pagsamba sa dakilang Jesus at ang pangalawa. Sino ang tatarok sa kababalaghan? Masalubong dito ang Birheng may lumbay. Martir sa Golgotang nagbangon sa hukay, na ang pagkasawi kanyang tinangisan.
Hindi hiniram kahit na kaninong inapo ni Adan. Ang kalinisan mo'y nilalit ng kamay ng Diyos na Amang makapangyarihan. Ikaw ang bulaklak na sakdal ng bango, humahalimuyak sa lahat ng dako. Hindi nalalantad, hindi nagbabago. Bagkus tumitingkad, yaong kariktan mo. Sa iyo tinipon ang lahat ng grasya bilang gantimpala sa mga binata. Bighati at lungkot, walang hanggang dusa ang iyong dinanas noong panahong una. Birhen pinagpalang ina, nagtiis lumangoy sa dagat ng dusa. Sa lumbay at habis, ika'y tumalaga. Nang dahil kay Jesus, binhi ng pag-asa. Ayan nga si Jesus sa krus na bayubay, sa maling paratang ng mga kaaway. Walang paliwalang templo'y igiba man, muling mabubuo sa ikatlong araw. Natupad na nga ito, kaya't nabuksan na ang pinto ng langit dating nakasara. Maningning na anghel nagdaong pagdaka, nang upang aliwin may hapis na ina.
Sa akay ng lugod, tunay na pag-asa. Itong aking taglay, hawak na bandera. Iwawagayway ko Bilang pagsasaya. Wika'y Resurrexit. Alleluia, Alleluia, Viva!
Viva!